Nandito tayo sa Obando. Ayan, oh. Andiyan sila Boss Elias, Boss Dito. Ayan, MJ. Oh, dami. Mga ano to eh. Walang magawa sa bahay. <laughs> Oo. Okay. Ayun dito, back to back opaline. Magkano tong back to back opaline, no?
Ano?
Violet Ewing Opa, tsaka Bio Opa.
Alam na ni Mike yan.
Yung ganyan natin, 700 lang yan.
700, napakamura. Etong ano natin, African.
Dito, 408.
Oh, meron tayo dito cockatiel 1.4. Tapos itong mga palo na cockatiel, magkano sa palo natin cockatiel, MJ?
2K ang isang piraso natin doon.
Ayan, 2K lang sa palo na cockatiel. Ayan po, pula po mata niyan.
Pero negotiable yan.
Negotiable pa po yan.
Sigurado may bawas yung mga yan. Yung mga Lutino natin, albino, 1K lang.
Ayan, mga Lutino, 1K lang, oh, napakamura po niyan.
Boss MJ.
Pagka pinuntahan nyo dito sa Tiangge yan, may bawas
Boss MJ lang.
Ayan, back to back orange wood, opa parehas.
pa yan. Ayan, 800 lang.
Saan ba?
Ready to breed na.
800 lang, ganda oh.
Ayan, sure pair pa yan.
Tama ka.
Siguradong pares po yan ha.
Baka di ako makakasama eh.
Parang mga pongka ng ano yan.
Mamaneho ko eh.
May bata tayong Lutino, ayan.
Ayan, back to back Lutino, bata po yan ha.
Mga 5 months at saka 4 months, banded na rin. 700 lang yan.
700 lang po to.
Dadalawa kami Sabado.
Ito, ano to, pale?
Opa Pale.
Ang ganda nito, oh, parang gold, ano?
Opa Ewing Pale Palo.
Opa Ewing pale palo. Kala mo, ano yung golden face ba tawag doon? Double golden, no?
Oo.
Kulay.
Ha? 5 lang yan mga bossing.
Ganda, oh. 2.5. Meron tayo ditong pale, far blue, tsaka blue.
Yan, pare silang Opa Pale.
Opa pale parehas, oh.
Oo, yan, possible kak yung Parblo Opa Pale. Yan, 2K na lang yan.
Okay na lang.
Ito yung kapares niya, 1K.
Itong, yun. 1K yung kapares. Ito, move.
Move. Tsaka green Opaline.
Bit opa. Ano pala eh.
Opa.
Ano lang yan?
800 lang yan.
Pang ano lang to, pang beginners. 800 lang po yan, oh. Ito, ganun din, 800.
Yan.
Ayan, 800 din po yan, oh.
Parblo Opaline.
Meron tayo ditong albino.
Tsaka,
Babae ito, no?
Malalaki.
yan yung albino na split Opaline.
Opa.
Albino split opa.
Kaya si sino opa line.
Sino Opaline, ayan.
Sino opa? Ayan, oh. Magkano dyan?
Bali silang dalawa, 4K.
4K lang. Pwede na kayo mag-project ng Cremino opa.
Ito, green opa. Pitino.
Ito, babae na green
Green opa.
Opa.
Kumotor yun ba?
opa split ino.
Ay, hindi, kukunin ko nga pala yung maliit. Yung ano.
Ganda natin ano, oh.
Ito, ang ganda ng Disino, opa.
Ayan, may disino tayo, oh.
Take opa, pare.
Lalo pag tinapat natin kay Boss MJ yan,
Kunin ko lang yung maliit.
Oh, makulay na makulay.
ayun.
<laughs> Ang ganda, oh.
Boss, kunin ko lang ha.
Opo.
Ayan.
Ayan, oh.
Dito, 5K tayo dito.
5K. Parehong opaline po yan, ha.
Ayan, Disino Opaline.
Disino lang po yan, Disino. Ayan.
Meron tayo ditong pastel na split Opa, split Ino, split Parblue.
Eto, ang ganda rin, no? Ang dami pong karga, ha.
Ah, napakasimple lang siya.
Project po yan ng Lutino Opa, Cremino Opa.
Cremino Opa. Yan.
Ayan.
Saka Disino na split Ino.
Disino. Ayan. Project Opa.
Ayan, mga budget meal natin.
Ayan, mga budget meal po natin, 700 lang yan, no?
700, 700 lang. Mga
Sa dalawa.
meron tayong Lutino at saka Green Fisher split Ino.
Ito, Lutino.
Ayan, 1-2 lang yan.
1, 2, napakamura po niyan.
Ayan, matured na. Oh.
Ang lalaki dito, itong Lutino, ang ganda.
Lutino. Ayan. Pogi-pogi.
Pogi ng Lutino.
Mga quality. Ayan, may pale palo tayo.
Ito, pale palo.
Pale palo natin sa Par Blue, 700. Sa Green Pale, 500 lang.
Ayan, napakamura po niyan, ha.
Fix lang tayo dyan, ano.
Ano po yan? Matured na matured na po konti yan, ha.
Ayan, sure pair ng back-to-back na pale palo, 1-2 lang.
Ito, back to back. 1, 2, napakamura.
Napakamura niyan. Ayan, meron tayo available dito na Green Opa Pale, possible cock.
Ito maganda, dilute ba to?
Ayan, 1.5 lang yan. Yung Green Ewing Dilute natin, ayan, 800 lang.
Ang ganda ng pagka-dilute nito, no?
Oh, Green Ewing Dilute.
Ayan, green Ewing dilute, ha.
800 na lang yan. May back-to-back Lutino rin.
Back to back Lutino, sigurado to, mura-mura to.
Ayan. Pakita ulit natin mga ni Boss MJ.
Matured pa, ayan, yun.
Ayan, oh, ayan, mga quality back-to-back Lutino.
Ito po,
2K naman yan.
bagong artista ko po yan. <laughs> Pero malakas po sa reels to.
Wala na. Malata na.
Ito, meron tayo dito mga back-to-back green Opa Ewing.
Ayan, back to back. Payuwing, 800 lang po yan, oh.
800 lang yan mga bossing.
Ayan. Ito, sa mga baguhan po na nagtataka bakit ito mura, tapos yung iba may Opa Green lang, pero ang mahal.
Sure cock and hen.
Yung nagkakarga po kasi yung split ng Lutino, doon po tumataas yung ano, price ng ibon sa pinanggalingan nila.
Pagka may iba silang mga gagamitin.
Kasi pwede po sila maglabas ng Lutino Opa. Ayan po, ha.
Blue Opa Dilute. Ayan.
Yan, Pablo Opa Dilute. Ewing ba itong isa?
Ewing yung isa.
O, Ewing po yung isa, ha. Magkano dyan, boss?
Dito 5K lang dyan.
5K lang, ang mura na. Ano na to? Nasa 7?
7 months.
7 months.
Ayan.
Ayan. Ayan, oh.
Meron tayong proven dito na ayan.
Ayan, proven na. Sa mga ayaw,
Lutino possible Opa at saka Blue Opa Ewing na split Ino.
Opa Ewing.
Ayan, naglabas na to ng Lutino.
Ayan. Ayan, sa mga ayaw pong mag-intay ng matagal, ito pwede na to.
Ayan, ready to breed na yan.
Magkano dyan sa ganyan natin?
2K lang yan.
2,000 lang, napakamura po niyan, ha.
Napakamura lang yan.
Hindi na po kayo mag-aantay ng matagal.
May back to back dilute natin. Green dilute, blue dilute, 2K lang din.
2K lang din po yan.
Matured na.
Ayan.
Ayan, ang dami pa. May mga pantalante pa tayo.
Ipo-post na lang po natin yung ano, 1.5.
Oh. 1.5 lang yan, ganyan natin dito. Oh. Yan, kak yan.
Oh, ayan, ha.
Belgium line.
Ayan, thank you, Boss Elias.
Thank you, thank you, Boss Mark.
Ipo-post na lang natin.
Baka yung maghahanap ng mga kapares, ito available na available.
Eto, available po to si Boss Marvin.
Baka yung maghahanap ng mga kapares dyan.
<laughs> Post na lang po natin ang number ni Boss Elias. Boss, maraming salamat.
Maraming salamat, Boss Mark.
Ayan.
One pick up lang.
Kaya, freebie. Marami yung ginawa, freebie na natin si Boss Marvin. Ay, baka gusto niyo bumili. Ayan, pili lang ho.
Hindi lang po. Di pa kayo tumatawad, may bawas pa.
Oo.
<laughs> Ito po paninda ni Boss Marvin, ha. Salok, lak, pugad, mga pasadyang pugad, pwede rin po kay Boss Marvin. Kung kukontakin niyo po siya, kay Boss Elias na lang din.
Marvin lang yan.
<laughs>
Basta araw ng tiyangge, makikita natin si Boss Marvin.
Ah, walang number eh.
Ano, parang butete.
<laughs> <laughs>
Kung kailangan nyo ng matibay na nest box, si Marvin lang.
Yan, tuwing Wednesday po, dito po kami sa tapat ng ano, ng simbahan ng Obando. May mga ukay-ukay din po dito.
Every Wednesday tayo dito.
Yan. Every Wednesday, si Pareng Jack namamasyal. Yan.
Malapit na yung araw, isang di pa na lang.
Thank you.
Thank you, thank you, Boss Mark.